Ba't mo sinara? Pasok pa si Liza.
Hi guys!
Hello! Musta? Mm, ang luwang doon sa kabila, ba't di ka doon?
Tara na, tara na. Uy, bukas after work, sabay-sabay na tayo. Birthday ni Lisa.
Ay, oo nga pala. Mm, oo, oo, pupunta ako.
Uy, ah, sure ka, magtatampo yon.
Ooh, after seventy-five years, natuloy din, di ba? Oo. Gumawa ng iba dyan, may mga bomba talaga.
Bomba ka dyan. Kayo nga itong drawing eh. Set ng set, tapos di naman nagre-reply.
Eh, anong hindi nagre-reply? Yung iba nga dyan, kinakain ng mobile games eh.
Siya bang kinain? Akala ko, siya ang kumain ng cellphone niya.
Tumigil ka, lamang lang katawan mo, gwapo pa rin ako sa'yo.
Talaga lang ha? Talaga. Gusto pagkain?
No way.
Oh.
Kapagod naman dito.
Wow! Trekking, pero may false eyelashes ka. Galing mo rin.
Tanggalin!
Happy birthday to you! Happy birthday, Lisa! Teka, nasan, nasan si Sam?
Ay nako guys. Huwag na nating hanapin ang wala.
Hoy! Bilisan nyo na! Magtatampo!
Sige, mauna ka na.
Eh di mauna.
Ano ba naman ang tong mga tao to?
Hindi pa ba sila batin? Tagal na nun eh.
Wow!
Sila ng paunan.
Wow!
Boy!